Once na nasira ang ating alternator or hindi na siya nag-generate ng power, sooner malulowbat ang ating battery. On the idea, si alternator, ito yung generator ng ating kotse. At si battery, siya naman yung support ni alternator. So kung hindi na magpa-function si alternator, si battery na ang sasalo nung mga electrical requirements ng ating kotse. So eventually, pag naubos na yung charge ng ating battery, eh mag-o-off yung ating makina. Like for example, isa sa mga sinusupport niyan is yung ating fuel pump. So sino pa yung magpa-pump kung hindi na nagpa-function yung ating fuel pump? Or yung ating spark plug. O sino pa yung magpapaspark ng gasoline kung wala na rin power? So kumbaga, ang idea dito, once na nasira na si alternator, si battery na yung bahala muna doon sa mga component. Pwede magtagal siya ng mga 30 minutes, 1 hour, depende sa kondisyon ng battery at depende rin dun sa laki ng capacity ng battery. Pero eventually, hindi siya magtatagal. On the idea, pag na-experience ninyo na nasira yung alternator ninyo, pwedeng umilaw yan sa inyong dashboard yung red battery sign. Kasi nakukulangan na ng voltage yung ating kotse o nagda-drop na yung voltage. Kasi si battery, hindi naman ganun kataas yung voltage yan. Kumbaga nasa 12.5 volts lang yan. Pag gumagana kasi yung alternator, nasa more than 13 volts kasi. So pag naramdaman ng ating kotse na mas mababa na siya doon sa 12 volts o nasa 12 volts lang siya, pwedeng umilaw yung red battery sign dyan. So commonly, ang nasisira lang naman sa alternator is yung kanyang carbon brush. Dahil naman ito sa wear and tear. And pag sakali naman, may time pa naman kayo dyan. Kumbaga, ang pinaka-idea, once na na-experience nyo tong pagkasira ng alternator, meron pa naman kayong allotted time. Pero sana, as soon as possible, eh, dalhin nyo na kagad sa pinakamalapit na shop or alternator shop or battery shop para ma-confirm kung talagang alternator yung problema ng inyong sasakyan. Actually, itong ano na to is na-question lang sa atin na kung sira daw ba ang alternator, malolobat ba ang battery? And the answer is yes, malolobat ang ating battery pag nasira ang ating alternator.